Galing po ako ngayon din sa palengke. Ako po'y namili ng aming torno. Torno po namin ngayon. Eh di ako po'y namili ng ilang, hindi naman po madamit, mga bata naman po ang nag-aalay din sa amin. Hanggang pong maliliit na bata. Ay di po'y bumili lang po ako ng isa, dalawa, tatlo, apat, limang juice. Yan po. Lima lang po ang aking binili. At po ay apat po na re, dalawa na re, tsaka po are. Are po yung maliliit laang na tinapay. Bali po ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lima pong malalaki na tinapay na biskwit at maliliit. Dahil po sa totoo laang po, ang nag-aalay naman po din sa amin, ibali 20 laang po. 10, 10, yun, gayon tapatan. Tapos ang magdadasal ay nasa 8 yata po. Pagpalagay na po nating 10, minsan po ay nagdadatingan. Ay di po 30 laang po sana ang mga kakain or bibigyan ko ng ang patorno namin sa mga bata. Ay pag po tapos na, dini po sa amin, ewan ko kung gayon din po <laughs> sa inyo. Wala naman pong problema na ikwento ko lang. Ay po, nagdadatingan po yung mga hindi kasali sa alay. Kaya po, ang ginagawa ko po ay dinadagdagan ko na. <laughs> Dinadagdagan ko, pinapalabisan ko na po. Kaya po limang balot na limang kahon na juice ay di 50 po sa halip na 30 lang. 20 sa mag-aalay na bata at 10 sa magdadasal na magdadasal. Labis na po yun. At yun pong 20 na labis ay di po ay sa mga hindi po nag-alay. Yun po ang tunay doon. Kaya po ako ay nagpalabis ng tinapay. Yung pong sa mga hindi nag-aalay, ari pong maliliit. Maliliit na balot. Sa totoo lang po din sa amin, kahit mga ganaring bagay, tuwang-tuwa na po ang mga bata. Tuwang-tuwa na po yung may pagkatapos po ng alay ay may niaabot. Tuwang-tuwa na po ang mga bata, yung tuwa na nila kahit maliit na bagay, kahit nga minsan po ay ice drop or ice book or ice candy, eh, kahit na ano, basta sila ay natutuwa. Hindi po sila nagrereklamo, bakit lang ari, bakit ari lang? Hindi po, natutuwa po sila. Agaw-agawan pa po sila, kaya po nakakatuwa yung pagtapos na eh, nawawala na sila sa upuan nila. <laughs> At yun nga po, at sila ay Na kaya nakikipag-agawan na ng mga ipinamimigay na patorno. Yan, kaya po ako'y natutuwa naman. Bumili na din po ako na rin. Pare po, apat pong kandila. Apat na kandila po. Tapos yung pong bulaklak, ay mamaya po paglabas ng anak kong si Benedict, pabibilhin ko po siya doon sa plaza po namin. Hindi po sa plaza sa amin, doon po may mga nagtitinda ng mga bula-bulaklak, na yung mga buhaghag, ay doon po ako magpapabili mamaya ng bulaklak na pansabog. At ari pong plastic labo, din ko po pagbabalot-balutin yung juice at tinapay ng biscuit para iaabot ko na lang po mamaya pagkatapos ng alay ng hindi po, kahit nagkakagulo din naman po, hindi naman po kagulo nag-away-away. Ibig sabihin nawawala na sa upuan. <laughs> At dahil nga ho, kanya-kanya ng hingi, iyon. Di po pag ari aabot ko lang, alam ko kung sino nag-alay. Yan, nakabalot po sila sa plastic labo na are. Malaki po are. Malaki ang size na are. Ay, sayan po. Salamat po sa inyo. Akin lang ipinakita sa inyo na ang aming torno ay hindi naman po kadamihan or kamahalan, pero marami pong natutuwa. At sabi ko nga sa inyo, masayahin ang mga bata din sa amin, sa kaunting bagay ay tuwang-tuwa na sila. Basta nakitang may mga balot-balot ay yun, sila ay tuwang-tuwa. Marami po nag-aalay din sa aming maliliit na bata. Marami pong salamat sa inyo. God bless po.